Sabay nating lakbayin ang ating sariling daanan. Ako muna sa kaliwa at ikaw naman sa kanan. Habulin natin ang sariling pangarap ng walang alinlangan. At sa pagsasama na natin, ibabahagi ang natutunan. Kasi may tiwala ako na tama ang matatapakan na sa kahabaan ng lalakaran, mayroong hangganan. Sa dulo ang ating patutunguhan ay ang ating tagpuan. Ang pagkrus ng ating landas ay may oras na nakalaan. Hindi ko kailangang magmadali at bigla kang sundan o kaya ay mainip at gumawa ng ibang paraan. Kaya kong maghintay kahit pa sobrang tagal dahil walang kapantay ang katumbas ng pagsugal. Nandito lang ako sa malayo. Titignan lang kita. Ngingiti kahit mag-isa kasi alam kong masaya ka. Magdadasal akong magtagumpay ka sa mga ginagawa at makamit mo ang mga pangarap mo simula pa nung bata. Dahil sa mundong puno ng alinlangan at kakarampot na kasiguruhan, sa dami ng kasinungalingan, ating pag-ibig ang magiging katotohanan. Ikaw ang magsisilbing pag-asa, ang payapa sa gitna ng kaguluhan, sa kadiliman, ikaw ay liwanag kapag kasama ka, bawat minuto ay may kabuluhan. Sa dami ng pag-ibig na bulaan, ang sa atin ang magpapatunay na buhay pa ang tunay, ito ay magtatagal, bawat tapak may bakas na mananatiling wagas at walang wakas. Hawak lamang ang sandatang, ang tawag ay tiwala. Titiwalag sa nakasanayan dahil ikaw ang dahilan kung bakit kaya kong iwan ang kahapon at maging sabik sa kinabukasan.